Si Carlos Yulo, na dalawang beses nang nagkampiyon sa Olympics, ay tumanggap ng sermon mula sa award-winning na aktres na si Elizabeth Oropesa dahil sa patuloy na paglayo nito sa kanyang mga magulang. Sa isang video, hindi napigilan ni Elizabeth ang kanyang pagkadismaya kay Carlos matapos niyang basahin ang ilang pahayag ng gymnast laban sa kanyang ina, si Angelica Yulo. Bagamat hindi obligado si Carlos na tulungan ang kanyang mga magulang, dapat niyang isipin na ang pagsuporta sa magulang ay isang pangunahing katangian ng isang mabuting tao. "Masyado nang matindi ang tabas ng dila ng batang ito, hindi ko na kinaya," pahayag ni Elizabeth. "Hindi po ako sang-ayon, wala po akong pakialam doon sa girlfriend niya kung sino man iyon. Siya bilang anak, hindi dapat nagtatrato ng magulang ng ganyan, kahit anong sabihin, mali po yun." Idinagdag pa niya, ang pagtulong sa magulang ay hindi responsibilidad. Ito po ay galing sa puso ng taong marunong magmahal sa kapwa, kay nanay mo o hindi. Hindi na siya nagulat na ang girlfriend ni Carlos, si Chloe San Jose, ay tila hindi rin nagpapakita ng respeto kay Mrs. Yulo. "Ang unang dapat magpakita ng paggalang sa ina ay ikaw. Hindi niya igagalang ang nanay mo kung hindi mo igagalang ang nanay mo," aniya. Pinayuhan ni Elizabeth si Carlos na patawarin ang kanyang mga magulang at itigil ang pagwawalang bahala sa kanila kung ayaw niyang makaharap ng karma. Ayon sa mga ulat, lumalabas na hindi lamang si Carlos ang nagkakaroon ng hindi pagkakaintindihan sa kanyang mga magulang kundi pati na rin ang kanyang kapatid. Makikita sa mga social media posts at interviews na tila nagiging mas malalim ang hidwaan sa kanilang pamilya. Ang mga pahayag ni Carlos ay nagdulot ng panghuhusga mula sa publiko, at marami ang nagbigay ng reaksyon sa kanyang asal. May mga nagsasabing ang kanyang mga pahayag ay tila naglalaman ng galit at hindi pagkakaunawaan. Ang mga salitang ginamit niya ay umabot sa point na tila ito ay nagiging personal at masakit para sa kanyang ina. Nagsimula ang lahat sa isang simpleng pakikipag-usap na nagresulta sa hindi pagkakaintindihan, at dahil dito, mas pinili ni Carlos na manatili sa kanyang desisyon na umiwas sa kanyang pamilya. Sinabi rin ni Elizabeth na ang pagkakaroon ng matibay na relasyon sa pamilya ay mahalaga. "Sa kabila ng lahat ng iyong natamo, hindi dapat nakakalimutan ang mga nag-alaga sa iyo," aniya. Dapat siyang magpasalamat sa lahat ng sakripisyo ng kanyang mga magulang dahil ang tagumpay ay hindi lamang para sa kanya kundi para rin sa kanila. Marami ang pumuri kay Elizabeth sa kanyang tapang na ilabas ang kanyang opinyon.
Ang kanyang mga salita ay nagbigay inspirasyon sa iba upang mas pag-isipan ang kanilang sariling relasyon sa pamilya. Sa isang lipunan kung saan ang pamilya ay itinuturing na batayan ng lahat, ang mga salitang ito ay nagbigay diin sa halaga ng respeto at pagmamahal sa mga magulang. Kahit pa man ang tagumpay ni Carlos sa larangan ng gymnastics, ang mga aral mula sa kanyang pamilya ay nananatiling mahalaga. Ang kanyang karera ay maaaring makamit ang taas, ngunit ang mga ugnayan na hindi maayos ay maaaring magdala ng pangmatagalang epekto sa kanyang buhay. Umaasa si Elizabeth na darating ang panahon na muling makikipag-ayos si Carlos sa kanyang mga magulang. Sa kanyang mga pahayag, nakikita ang pagnanais na makabawi at muling ituwid ang kanyang mga pagkakamali. "Walang masama sa pagpapakumbaba at paghingi ng tawad," dagdag niya. Sa huli, ang mensahe ni Elizabeth ay isang paalala na kahit gaano pa man tayo kataas sa ating mga tagumpay, ang tunay na halaga ng ating mga nagawa ay nakasalalay sa kung paano natin pinapahalagahan ang ating pamilya. Ano ang sa inyo sa balitang ito?